Hello guys! Welcome back to my YouTube channel, DhonKhulith is back. Siya nga pala, kasama ko ang aking dalaga. Magbubukas daw kami ng alkansya kasi dumating na yung bill ng aming kuryente.
Oh my God!
Ito po, Isang buwan. Isang buwan namin inipon pambayad sa kuryente ito. Pinagbentahan ng tubig at saka yelo.
What? What?
Tsaka dishwashing liquid. Walang mandurukot, ha? Umpisa na po natin ang pagbubukas. Oh, ang kamay.
No!
Ito po ay panay 5 piso, 10. Pinakamababang bill ay 5 pesos.
<laughs> No, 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 no.
Oo naman.
Pwede akong dumaan?
Oo naman.
Ay, just tanggalin mo na lang.
Wala problema. Hop.
Oo.
<laughs> Ube. Oy, pula. Ay, nakangiti. Nakakadalawang ube na po. Tsaka isang pula. Hop, ang kamay. Tabi. <laughs>
Ayaw, di ba?
Kuha ang channel din.
Up! Ah. May Ninoy! May brown, lumabas. Ubi na naman, isa. Oh, may isa na naman.
So, ayan.
Oh, meron pa.
Ano, pera?
Gila. Up. May isang pula. Baba, baba. Baba, meron pa. Ay, kunin mo dun yung ano, yung nipper na dun. O, doon sa baba ng lamesa. Yung pinatanggal ko ng ano. Tinanggal ko na yung ano eh. Sa lamesa ni nanay.
Ito pa?
Ah. Yung nipper. Nipper ba yan?
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Yung stainless. Yung panlinis ng kuko. Ando sa lamesa ah. Katabi lang yan nun ah. Kinuha ko yun ah.
Sino kanina ah? Hindi ko alam. Nandiyan ko, nakita ko nandiyan nakapatong. Bakit? Hindi ko alam. Kanina nakita ko dyan nakapatong. Baka naman wala dito. Dito ko na nakita nakapatong kanina eh. Oh, buti sana nagganyan ko na.
Yan. Sabihin ko na lang.
Anak ko, akin na yan pa. 100.
Kutsilyo na, kutsilyo. Ayun ah. Yung isa, yung malaki. Yan.
Oh. Hey! Ube ulit. Ah, wala na.
Sana all.
Aray. 1. Ito po yung laman ng alkansya natin. Buo. 2, 3, 4, 450. 1, 2, 3, 4, 500.
Na agad.
Isa pang 500 na buo. Isa pang 500 na buo. Aba, 1.5 ah. Ito po, laman ng alkansya natin na buo. 1, 2, 3, 4. Ano po? 500, 1,000, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 5. Yung coins naman, yung coins. Hop. Manikit. Po yung coins na bill.
Hoy, Anika, tatanong sa'yo, ba't kayo nag-passion show? Ba't hindi ka nagsalita? Oh.
Nagsalita yan.
Ba't hindi ka nakita?
Nagsalita yan.
Ganda-ganda pa man din ang costume.
Ito po. Ito po. Ayan. Kunyari daw ko. Kunyari po kakain. Bilis, kunyari po kakain. Bilis. Ay! Huh! Nandudukot! <laughs>
Hindi wala.
Hindi mala.
Pa, ito.
Len?
Mm.
Baka mamaya sabi mo kapatid mo sa kaya mo ilabas, hindi na sa ilabas yung sa'yo. Baka hindi dapat
Okay, kailangan natin.
Ito pa. Pa, oh.
What? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Hindi. Pag sa ganyan ako, ano, yung ganyan, okay naman.
Eh kahit naman isara mo yan. Naku. Eh tulad ng ano, sinara mo. Kinuha pa rin naman.
Oo nga, kaya nga sabi.
9,
Ba't mo yung sampayan mo na? Ilabas ba naman? Hindi ko paalam sa'yo. Kaya nagsusutuloy ginagawa mo. Ba't naman ito
Maganda pa nga nandito sa loob, tapos dito lalabas naman yun.
Ang labano. Sabi natin, dapat nga na parang ano ba yan? Nasa loob na lang.
10, 200.
Hindi. Parang water
Ayan na. Ano po?
Basta,
Yung 10 peso bill ay saktong 200.
uy, sarap wow.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90,
Sa taas. Yung pagkatanggal tayo, ito kaya pagkakataas sa taas.
Hindi ko ano kasi sila,
100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70,
pag nakita mo pagka nilabas siya, sasabihin mo. Neng, yan eh, hindi pang labasan na, yan ikabit na lang, kaya nga pinalalabas siya, yan ibigay ko sa kanya.
80, 90, 200. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 300.
Sasabihin mo ha, kasi baka mamaya ako wala dito, ay, meron mo na, hindi, baka akala kasi nila, yun yung kay Ate Leslie. Kaya nga.
300?
Linggo pa na
1,
Sabi natin,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
nagkakaroon Inabot ka na linggo, natin
400.
wala naman
425, bali 625 plus
Ito ko nito papasyal
1,500. 1,500 plus 625, 2,125. Sa loob lang po ng isang buwan. Yan po. Ito po yung ating
Hindi, sabi niya sa akin,
naipon sa loob ng isang buwan.
sige, te.
Yan po ang laman ng ating alkansya. Yan po. Yan po ang laman ng ating alkansya. Sige po. Oy! Ah, nandudukot. May nandudukot po. Oh. Ayan po. May ayan po. Oh, oh. Nangisa.
Hindi, dapat ang pan.
Kinuha na nga ni Lorena din yun eh. Sabi ni Lorena, lagyan mo sa tapat.
Yan po, ilaman natin alkansya.
Sabi ni Lorena.
Kasi kung wala yung trash
2,125.
Ano,
2,125 po.
wow!
Thank you for watching po. Magandang gabi. Hello guys, nga pala dahil tinulungan ako ni Anikang magbilang, bibigyan ko po siya ng 100 peso bill.
O yan.
Ah, dali. Ito po. Allowance niya, isang linggo.
Oh my
Dahil tinulungan niya ako magbilang.
Wow!
Sa susunod po ulit.
Kain na.